Madyaw na kamdag, mga ka-idol, saksak sinagol sa mga isgutan ni Idol. Maghisgot ta og ekonomiya, negosyo, trabaho, panginabuhian, edukasyon, politika, maayong panglawas, espiritual, moral ug pamilya. Ug karon, mga ka-idol, ubanan nato karon ang bag-ong milingkod ug mibalik isip Vice Mayor sa Island Garden City of Samal. Siya usa ka lider nga nagtan-aw sa serbisyo, dili lang trabaho, kundi pakig-uban sa katawhan. Wala nay lain pa kundi si Honorable Vice Mayor Richard Chang Guindolman.
Mabuhay ug madyaw kamayo ubos Samalenyos, no? At dako kay na kong kalipay nga nakig-uban na usab kaninyo, no, sa pinasahi og lahi na usab nga pamaagi sa pagkonekta dinhi sa atoas katawhan sa entero Island Garden City of Samal sa pinaagi sa Kape Ta.
Chang Guindolman, idol sa katawhan. Chang Guindolman, para sa tanan. Chang Guindolman, garbo sa Samal Island. Richard Chang, Chang Guindolman.
Vice, kumusta dakaw?
Madyaw man, no, okay lang, no, bisan tuod og medyo mura og napulaw jud ko kagabi, LJ, no, kay daghan pog mga bisita nga ning adto sa ako ang ako pong gipang entertain mao to nga sayo ko ni mata kay excited pog ko sa ato ang programa karon, no, sa Kape Ta, no, kauban ni Chang.
Buntag hantod gabi gyud ay imong pagpanerbisyo, Vice. So unsa jud ay imong daily routine, Vice?
Sa pagkatinuod lang, nagmata sa buntag, of course, mangayo ta og bendisyon, no, sa atong labaw magahom na ni Allah, ni magbabaya nga tagaan tas kanunay og maayong panglawas uban sa atong mga minahal sa kinabuhi, and at the same time, mamilo gyud ta sa ato ang mga gihigdaan, no, and ligo jud ko dayon ana. Pagka magkaligo, sunod na dayon na LJ, no, nga mga pita. Isa ni nga avenue ning pagpangape nga mao gini ato ang mura og nakasanayan na, no, nga kita nga mga Pilipino, labi na nga kita taga isla.
Di gyud mawala ang kape sa kabuntagon.
Oh, di gyud mawala ang kape sa kabuntagon kay ngano man abi nimo dili ang buntag uy, mo sayon apay mura og Oh, mangape gyud.
Bisan init kaayo, Vice, mangape gyud.
Oh, di ba kani adto, oh, mahinumduman nato, di ba? Siguro kamo pod nakabalo nga, di ba, sa atong mga katigulangan tong una, basta moingon na gay na sila nga aon kape, aon asukal, madyaw da. Oh, mao man gyud na gyud. Oh, so mao na siya ang ato ang murag nasunod na pod ba, no, kay kung tagalaing country pod ta, kuan po na ila, tsaa man po na ila, ato kape man gyud.
Kape.
Oh, labi pa diri sa Samal nga daghan pod tag mga napoy mga kapihan pod diri.
<laughs>
Oh.
Kabalo na mi sa imong daily routine, Vice, pero gawas sa serbisyo, unsa man ka isip usa ka tawo, Vice?
Sa tinuod lang, simple man lang ta, no, usa ka amahan, dunay tulo ka anak, no, mapinanggaon sa pamilya, marespetuon sa atoang pamilya, no.
And naningkamot pud ta nga mamahimong sulondon, no, sa ato ang mga anak, mao man gyud nay atong kuan. Then simple lang eh, ako ang gina kuan sa ako ang mga anak is enjoy life and at the same time be respectful, kinahanglan marespetuon ka sa tanan. Unya be humble always. Mao na ako ang ginabalik-balik sa ako ang unsa ni kanang paghatag og mga pahimangno sa ako ang mga kaanakan nako pod, LJ, no. So kana.
Karon, Vice, nga mibalik naman ka isip Vice Mayor, unsa man imuhang mga kabag-uhan nga nabantayan diriya sa Sangguniang Panlungsod?
Sa pagkatinuod lang, mura og naa pa ta sa 11 to 12 days, no, gikan sa paglingkod nato. Excited kay ito ang pagpanumpa, no, nga naa si ang nag kuan gyud sa ato, ang nag oath of office gyud sa amoa, si Vice President Sara Duterte, no. So mao gyud na gikalipayan nako, no. Pasalamat pud ko sa kahigayunan nga niabot siya diri, nga ang tanan nga mga city official siya gyud mo ay nag-oath sa amoa, no. Atong Mayor Lemuel Toto Reyes and the rest sa Sangguniang Panglungsod members, no. And sa ato sa Sangguniang Panglungsod natay mga nami murag tawag murag kabaguhan, no.
Sanggunian.
Murag pinasahi ni siya nga pamaagi kay sa tinuod lang ang session diri man gyud mahitabo sa session hall. May mga committee meeting, committee hearing, no. So ang akong gi-introduce sa Sangguniang Panglungsod, lipay po ko kay nisugot pud sila, no, nga every last session, no, of the month among i-held sa barangay. Mo na siya isa kay gusto nako nga kami nga mga opisyal mura og Mapaduol namo, no, kami mo'y muduol sa serbisyo, mopaduol sa serbisyo didto sa ato ang katawhan, no, para makabalo sila unsay trabaho sa vice mayor o trabaho pod sa mga konsehal.
Muduol. Mapaduol.
Kay kami man gud kita nga naa sa legislative department, sa legislation is nagabuhat man gud ta og mga balaodnon, no. Kami mo nagpanday og mga balaod, no. So resolution, ordinances, manay ato ang mga ginabuhat gyud, no. So kana, oh.
So karon, Vice, nga nakalingkod na ka, unsa man imong mga plano pa, mga pataphaw lang sa
Actually daghan tag mga plano, no, sa ato ang syudad. Of course, ang ato yung gina mao bitaw to akong giistorya that time sa during sa akong inaugural speech sa first session namo nga ato yung tutukan ang ato ang mga katawhan, labi na sa maayong panglawas. O so kana ang pagserbisyo tinud-anay gyud sa ilaha, no, mga Other mga services pa nato sa gobyerno nga atong ipakita gyud, no? Ug ang di lang sa mga infrastruktura, agrikultura, diha sa atoa sa paglago pa gyud sa atoa sa turismo, no? Kay ang Island Garden City of Samal man gud kita noon jud ta nga one of the tourist destination man gud.
Kay ilado sa turismo. Tourist.
So mao na nga nahimo na natong backbone nga ang turismo isa gyud nga nakapalago sa isla sa Samal.
Ang tourism.
So daghan daghan pa tag mga dapat pagyud pagtuunan og pansin. So along the way, wala pa man gyud ma-finalize ang ato ang gitawag og executive and legislative agenda, no? Ang executive department, human naman sila sa ilahang executive agenda nila. Ang kita sa sanggunian, ang ato ang legislative agenda nato karon pa man katapusan pod, no? So after than that, so i-marry tong plano sa executive ug ang plano pod sa legislative. So mao na to ang mamahimo natong libro or sumbanan nato sa tanan nato nga mga paggibuhaton sa entero gobyerno, entero Samal, no?
Samal. Samal.
Entero Island Garden City of Samal. Mao na siya.
Makita gyud namo, Vice, no, nga taas pa kag panglantaw diri sa isla pinaagi sa imong mga plano nga mga balaod.
Yes. Kana mao gyud na isa atong pantutukan. And then akong kung naobserbahan, akong gi-connect ang atong sangguniang panglungsod secretary nga natay mga dapat nga mga ipang revisit, no, nga mga ordinansa o nga medyo naglapse na pod, so kinahanglan na nga ipang tan-aw na pod og balik, no?
Ordinance.
So mao na, og daghan pa tag pwede mahitabo puhon-puhon. So siguro sa next episode nato, after siguro LJ sa kanini ang ma-launch na ang executive and legislative agenda, that's the time siguro mapahibalo na nato na puhon-puhon sa atong katanaw.
Puhon-puhon pwede po nato naisgutan. Oo. Pagpaila-ila. Mao po na ilang atangan diri, Vice.
Oh, mao pod na isa nga atangan pod nila pod sa atong mga katawhan sa Island Garden City of Samal. Ug dili lang sa atoa, siguro naa pod tay mga nagtan-aw sa other LGU siguro o uban-uban pod nga taga Samal pero to sa nasod.
Mga nagtan-aw sa ato ang podcast, nasa laing nasod.
So at least makonect nila ba nga uy, maka ana ma oh, murag ana lang ba, dali lang ba, oh, diri sila mo na venue nila nga makonect nila ang ilahang unsa ni oh, ana ba, kay sila pod pwede man pod sila mo comment sa ato ang mga unsa.
Mabati nila nga naa pod sila sa Samal. Makigtabi ta sa ilaha. Sa ato ang Facebook page.
Oh, sige. Okay, basig matingala mo kinsa ning naa sa akoang kilid, no, nga kauban nako karong adlaw nga gusto po nako ipaila-ila sa inyo, no, kung kinsa ni siya.
<laughs>
Mao ni small but terrible ni siya yun, no? So Siya na mo introduce jud sa iyahang kaugalingon, si LJ, no? Okay, J, para mahibaloan sa ato ang mga katawhan og kinsa jud ka, taga-asa ka ug unsa imong naabot sa kinabuhi, unsay mga past experiences nimo.
Oh, mga ka-idol, ako diay si Lovely Jane Epifanio, pero tawagan na lang ko ninyo og LJ. Nagpuyo ko sa Anonang Island Garden City of Samal. Diri gid ko nagikan sa isla. Og nakahuman ko og kurso nga Bachelor of Arts in Communication. Og kaluy-an sa Ginoo, mi-graduate pud ko nga adunay honors nga magna cum laude. Ikaw ba sa una, Vice? Unsa ba ka sa una?
Aw, kuan ko, magna man kano, magna cum laude ako, magsi ko.
<laughs>
Magsi 7 <laughs> years sa college.
Nga naman na, Vice? Basin pwede nimo i-share sa mo ah.
Dili, Actually, 3 years ko sa Samal Institute College sa Babak, then Pulsay ang akong kurso, pero nimbalhin kog education, no?
<laughs>
So nimbalhin ko sa UM Peñaplata Campus. So didto ko nag-eskwela na pod, no, from year 2000 ning graduate ko og 2004. So 7 years jud po ko sa college, no. Ikaw magna cum laude man ka. Ako sa amoa sa klase namo, kuan jud ko, 7 years po ko nga kuan. Prince Charming ra ko.
<laughs>
<laughs> Joke lang.
Pero ikaw karon, Vice, naa man ka sa gobyerno karon. Unsa ba ka sa una nga estudyante? Apil pud ba ka ng mga student leaders baka?
Ay, oo. So, salamat kay imuha din nang naistorya, no? During the time nga estudyante pa ko sa University of Mindanao, Peñaplata Campus, 3 years ta nga straight nga nahimong Supreme Student Council President, no? So, didto pod na akong na-experience og nakakuan pod mig mga trainings that time sa mga leadership training. So, isa pod to nga nakakuan sa kuha ba, no? Gamit pod nako. Eh, naa pod may mga projects kani adto sa SEC, no, sa diha pa sa UM pa ko nag-eskwela. Oh, mo na ako ang kuan nya, sa tinuod lang, kuan na kanang dili lalim, no, dili lalim nga eskwela ka nga self-employed ka and at the same time oh, Working student ko.
A working student pud ka, Vice.
Then pagkahuman naminyo pa jud ko, no? So nag-eskwela ko, nahimo na kong SK Federation President nya naminyo pa jud ko, no? So lisod pero ningkamot nga nakagraduate. Mao na ako ang akong history pod sa ako ang college days.
Wala gyud ka nawala sa pagserbisyo, Vice. Gikan pa sa una, sa imong gagmay nga pamaagi, mitabang pud ka. Pinaagi sa pahimo, pinaagi sa ikaw nahimong student leader.
Oh, kay sa tinuod lang, bisan tuod di ko maulaw nga nahimo kong 7 years sa college, no. Kay ako ang Akong ginahuna-una nga importante gyud nga mopadayon gyud kag eskwela despite sa mga atong kapobrehon, sa atong mga pagsulay sa kinabuhi, mga kapait nato. Natural lang na himuan ang challenge sa imong kaugalingon, no, kay gani sa pagkatinuod lang, LJ, sa karon nga panahon, hayahay na kay mga estudyante ron, no? Siguro ikaw, di ba, kuan man ka?
Nanay Scholar ko sa Davao del Norte State College.
Scholar man ka. Oh, scholar ka.
Free tuition.
Oh, di ba? So ako sa akong experience sa akong mga kabatch tong unan, mangadto pa sila og Marawi, mangadto pa og Bukidnon, MSU, unsa na, mangadto pag Davao City.
Lisod kaayo
Layo kay mga travel tuon para makakuha lang gyud og mga scholarship grant, no. Karon tingayaya na gyud, no, diri sa Samal duha na ka buok ang atong government owned gyud nga mga colleges, no. Natay Samal Island City College, naa pod tay Davao del Norte State College na. Ug nagkadako na pod ang atoang scholarship nga assistance sa katong makapasar nga mga bata nga gusto mahimong scholar sa syudad, no? Kay one time nahimo man tang chairman sa Committee on Education that time, sa akong naabtan 5,000 pesos lang gud na, hantod napahimo na tong 10,000 ug niabot yun nga nahimong 20,000 ang ilahang full year nila. So dako na kay nang ganar ba sa ginikanan og sa mga sa mga estudyante.
Dako na kayong tabang.
So di gyud nato kanang sayangon, oh, yung tag pobre atong ginikanan unsa atong i kuan no, explore na to atong kaugalingon, mangitag pamaagi nga makaeskwela gyud.
Sayang. Mangita pud tag paagi.
Tung una lisod kaayo, naa pa isa, eskwela pa ko tung una sa manpower. Tung una, karon TESDA naman na didto sa Buhisan, o 6 months building electrician. Graduate me, certificate ra gyud among nadala. Pero karon grabe, ha, bini mo.
Daghan og oportunidad, Vice.
Mo eskwela ka sa mag-training ka sa TESDA, like for example, mo training ka og welder. Naa pa kay allowance, naa pa jud kay welding machine nga ipakapin sa imuha. Oh, di ba? Magmason ka na mga gamit nga i kuan sa imo, na mga tool ba, no? Og electrician ka na mga electrical equipment ipadala sa imuha as pabaon gawas nga naa gyud ka in situ. Tung una wala. So wa na gyud rason nga di gyud ka maka-eskwela sa tinuod lang. Unya, moingon ka, ay kuan naman ko, tigulang na ko, mo ni mo na. Naa pa gyud isa. Kabalo ka katong niaging semana nahimo tang invited ta sa ning graduate nga mga all students, oh, from elementary and high school. So depende gyud na sa imuha.
Depende gyud sa kugi
Oh, depende sa kugi sa ikaw gyud mismo.
Ayaw kaulaw nga tigulang ka kay ang edukasyon is continuous kuan man ni. Unsa na tawag ana, continuous process, Continuous learning, di ba?
Continuous learning.
O mao man na siya.
Unya, Vice, sama nimo, Vice, ikaw student leader. Ako pod, dati pod, bata pa pod ko, media na pod ko. Apil-apil ko ng mga journalism, mga contest sa school.
Mao ba?
So, amo akong gi-pursue sa college, nahimo pod kong president sa amo ang mga organization sa communication para lang gyud maging parte ko anang mga media nga production, mga ingana, Vice. Ug karon nakahuman kog eskwela, nakatrabaho ko radyo, ug karon naa na pud ko diri sa isla sa Samal. Para pareha nimo mo serbisyo pud ko. Pinaagi ani atong Kape Ta. <laughs>
Salamat kay LJ, no, kay imuhag yung gidawat pod, no, ang offer nako sa imuha nga gusto ba ka makig-uban sa City Vice Mayor's Office. So salamat nga niabot ka dinhi. So gikalipay namo nga isa na ka sa membro sa pamilya sa City Vice Mayor's Office, no.
Og kita ninyo tanan, Vice, ato ang pong tumong nga makatabang pud gyud sa ilaha pinaagi sa pag-entertain sa ilahang mga kinahanglan nga mensahe, mga ilahang buot ipadangat sa atoa nga mga suggestion ana ba. Ay, kini atong logo sa atong likod, Vice, nindot man gid kay siya tan-awon sa atong mga mata. No, unsa may buot pasabot niini?
Aw. Bitaw, bitaw no, alang sa kasayuran sa tanan, no, kining amo ang nahimong logo, gina muni-muni ko gyud ni sa pipila ka mga adlaw, no, pila ka buwan gyud ta nagsige og conceptualize ani LJ, no, and nagpatabang ko sa ato ang mga kaubanan diri sa opisina, no.
<laughs> Nagunaon. <laughs> Kauban.
So gusto nako nga mahimugso nimo ang programa ba niya, unsay pangalan ug unsa po'y mga kuan niya. Istorya lang pud ko sa ilaha kung unsay ako ang mga color combination nga hilig niya, kay akong hilig kay green, white, red man gyud na ako ang hilig ng mga colors. So mao na nga then makita ninyo nga circle siya, pasabot nga kung circle murag wala gyoy katapusan, no, nga pagserbisyo, walay katapusan nga unsa na kanini ang paghatag og kaayuhan sa katawhan, murag inana ang dating ba, no. So walay katapusan nga paghigugma, no, ug pag-amuma sa atong isla, no, mao na siya.
So gawas diay sa creative pud siya pagkahimo, Vice. Sincero pud gyud ang tumong aning ato ang logo.
Mao gyud o
Pero nganong Kape Ta man, Vice? Nganong mao man na ang titulo nga imong nahuna-hunaan? Hilig ba kag kape?
Na burdi na gyud, mao na lagi na gyud akong giingon nga kitang taga isla hilig gyud kay tag kape, no. Mao gyud ni ato ang Mas mauna pa ang kape kaysa pamahaw. Uban gani makakape, late na na mamahaw, usay diretso na sa paniudto. So mo na siya nagka-come up ta nga Kape Ta, kay diha man gud sa word nga Kape Ta, pasabot murag naka-agni ka ba og panaghisgot-hisgot, panagkulo kabildo, na diha mo tumaw ang di po ko moingon nga Oh, di po ta moingon nga nagmaritista, <laughs> nagchismis ta, pero murag part na gud, pero ang ato diha is ang kaayuhan.
Mga storya nga nindot ba? Nay Oo.
O, ang kaayuhan ba mo nang sa pag-ingon nimo Kape Ta o di mga pita di mo dugok ang mga kasilingan na nimo, imong membro sa pamilya. So kape-kape mo, daghan gyud mo maistoryahan. No, mo na siya isa diha, no. Then na continuous na lang pod nga kauban ni Chang. So Kape Ta kauban ni Chang. So sa tulo ka kuan LJ, tulo ka Color combination, ang green mo na siya nagpasabot sa ako lang, no, kay mo ano man gyud na siya, murag general kuan na to ba nga ang green is nagsimbolo na siya sa kanana ang agrikultura o ana sa ato sa agriculture, kay ang Samal, even though tourism destination ta, pero naa pa ta sa kuan ba, murag murag kumbaga agritourism pa ang dating sa atoa ba, no, kay daghan pa kay tag mga unsa ni kaning basta og imong tan-awon rin magsakay kay eroplano, green pag gyud kayo, abunda pa ba, Oh, nya dayon ang green pasabot pagkaon, no, foods nya busog ka, no, kumbaga pagkaon sa imong kaugalingon, busog ka sa mga balita nga maayo, no?
Colors. Agriculture. Early Abunda pud ta sa mga ingana.
So ingon ana, and healthy environment mao gyud na siya ang sa ako lang nga mo na nga gusto nako nga green. Unya ang color pod nga puti, so nagsimbolo pod ni siya og kalinaw, no? Pag once puti, putli, simbolo gyud na siya og Oh, ana ba, malinawon nga pamuyo, malinawon nga komunidad.
Peace, kalinaw.
So mao na siya. And at the same time, mo na nagpasabot nga puti kay higala sa tanan. Nagpasabot puti, Neutral siya ba?
Neutral.
Wala siya murag kumbaga pwede si color, lain-laing color nga makig-combine sa iya ha.
Yes.
So siya mo ay mura og absorber ba, no, ana ba, neutral o higala siya sa tanan.
Higala gyud siya sa <laughs>
So mao pod na, oh, si Chang Guindolman higala sa tanan.
Higala sa tanan.
<laughs> And ang white is nagpasabot po diha nga tungod kay tourist destination ta isla, mo nay ni simbolo sa kaputi kaputli sa atuang mga kabaybayunan, sa mga balas nato sa kabaybayunan ug ang
Kabaybayunan. Kadagatan. Crystal clear.
crystal clear sa atong mga kadagatan. So mao na siya. Then ang color nga pula nagsimbolo gyud na siya. Una, number one is paghigugma.
Mao gyud na siya. Ay napasabot pula paghigugma gyud na. Unya ikaduha is ang pagrespeto, mao gyud na ikaduha gyud diha og ang panaghiusa.
Panaghiusa.
Oh, so mao na siya ang nagsimbolo, nagtuyok anang tanan, no? Nya wa ba ka na ba kay papansin, no? Nay amakan.
Nay ang amakan.
No? <laughs> Amakan man gud gipalit nato ni sa unsa ni sa barangay, gipapalit nato ni sa barangay Bandera kay daghan ng buhat diha og amakan, no?
Ban- Daghang Kawayan.
Ay, oh, daghang muhat tay diha, no, manghaw jud kay na sila. Kung mo direct mo palit didto di ay, no, barato ra kay na diha kay daghan kay manghimo ay diha, no, og amakan. So mao na siya ay isa pod na po daghan mga kape diha, may mga kakao diha, no, daghan kay sila mga
Mga Produkto nga hinimo gyud gikan sa Samal, Vice.
produkto diha nga sa panguma. Oh. Oh, kana siya, no? And napada isa nganong caricature na siya diha akong gibutang, no? Na siya headphone pasabot sa komunikasyon nato ana, and at the same time gunit og kape ana niya ang akong kamot nag-sign og heart tungod na siya sa simbolo pud na siya sa mao ra gyapon, no, sa kalinaw, paghigugma og kumbaga love nimo, no, ang Samal.
Andam maminaw. Pag- Isla.
Mao bitaw na moingon ko nga I love Samal, We love Samal, no, ana ba, no, kay wa na may laing mulabaw gud sa gugma.
I love Samal. <laughs>
Mao naman na siya pinaka taas na gyud na siya nga kuan kung sa ko alam ba, wala na lain pa nga mo labaw pa sa gugma. Gugma, gugma gyud, way katapusang gugma mo na, oh, ana ra gyud.
Gugma gyud. Ingana kadako imong paghigugma sa atong isla, Vice.
Oh, so mo na siya, mo na makaingon ta nga ikaw, ikaw, ako, kitang tanan, no?
Naghinigug.
Oh, panggaon jud nato ang atong isla, ang atong natawhan. Mao na siya.
Nahisgutan nato gay na, Vice, nga hilig diay ka magsuroy-suroy. So sa imong pagsuroy-suroy, Vice, naa ba kay mga nadunggan nga pangutana, suwestyon, pagpaklaro nga kabahin sa panggobyerno diri sa atong isla?
Mao gyud na, LJ. Sa tinuod lang, LJ, basta once musuroy na gyud ang opisyal, mga opisyal, no. Ako natagawan man jud ay ko. Daghan kay kog mga masugatan nga mga pangutana sa ato ang mga katilingban, sa mga barangay officials, no.
Tana.
Labi na sa ilahang budgeting, sa ilang mga resolution, ordinances, ana, doon na sila mga problema didto. So, every now and then og musuroy jud ka, imo gyud nang masugatan ng mga yun ana nga mga na mga problema na tanan, no, saksak sinagol gyud na siya.
Naa gyud.
So and then diha pud di mo makuan nga napod sila yung mga suggestion, no, kay naa man gyud sa LJ nga naa sa imuha nga wala sa ako, naa sa ako nga wala sa imuha. So same lang gyud na siya kay di man ta makaingon nga kita opisyal na ta, kuan na gyud kay ta kanang kumbaga tanan na gyud natong kahibalo, tanan na gyud nga nahibalo ta ba, no? Pero naa gyud mga butang nga murag blind spot pud sa atoa ba, no, as a leader. So mao na nga need pud nato i-communicate ang atong mga katawhan. Mao bitaw ni nga napurma nato ni nga mao nga programa para mao ni siya ang venue, no, nga maka-communicate ta og tarong sa atong mga katawhan, no? Kay diha sa pag-post nato sa atoang Facebook page puhon, no, sa ato diay page diay is Honorable Richard Chang Guindolman.
Page.
So pwede mo nga mo comment, no, na may mga yes o pangutana, basin naa moy mga suggestion, no?
Mo comment sa ilang mga pangutana.
Then mohangyo pud ko nga inyong i-like and shares, no, eh, follow ninyo ang maong Honorable Richard Chang Guindolman nga page, no?
Follow.
So diha nato ma-communicate ang directly, no, ang ato ang mga katawhan kay karon bisan gani bata na gani mga cellphone. So og labi na gyud tong mga OFW nga tuwa sa mga lagyo or else nagtrabaho Manila, sa dapit, Luzon, Visayas and bisan asa dinhi sa ato sa Pilipinas nga taga Samal ka, isa ni nga venue nga maka-communicate ka ba, basin diay one of these days wala ra ba tay pili, no, kay saksak sinagol man gyud ni mga ato ang atong hisgutanan, atong programa, basta dili lang gyud ingon nga critical or matawag nato nga o ana nga about sa mga
Hisgutan. Technical nga manginahanglan og professional gyud sama sa mga attorney.
o ana, for example na mga kaso unsa pa na diha, no, kay kana lang pong kaya nato i-discuss, no?
Tubagon.
So pag once na mga inyuhang mga comments, na mga suggestions, so mo select man pud ta, LJ, no, para sa next episode nato katong ato ang mga gipang
Mabasahan sa comment mo atong topic pod sa next episode mo at bago ta maghisgot sa topic mo atong unang mga tubagon.
mabasa next. Yes, oh, mao na siya. Oh, so open kay ta ni ana.
Open ta na sa ilang mga suggestion.
Oh.
Kasi na sila gusto nga mulingkod diri apod, Vice.
Oh, so basin, oh. Oh, lagi okay kani pwede man tagod nga kani nga programa, pwede man gud ta mo invite og mga local officials, no, barangay officials. Eh, for example, one of these days si Mayor Lemuel Toto Reyes atong invite dinhi nga makig-uban sa atong programa.
Kay uban sa to ah.
No, then ato ang mga city councilors, ang atong mga barangay officials, ana, department head, mga trabahante, mga negosyante, estudyante, no, mga kabatanunan, nagkadaya religious sector, no, mangingisda, mag-uma. So saksak sinagol ni siya nga programa nato, pero pasabot sa Kinatibuk ang kaayuhan o kalambuan lang gyud sa atong isla sa Island Garden City of Samal ang ato ang mga pagahisgutan ning ato ang programa, LJ.
Kini atong programa, Vice, unsa bay mga dapat pang-atangan sa atong mga tigpaminaw?
Sa tinuod lang, mao na to akong ginaingon nga posible naa tay mga guest nga ipang-invite puhon. So isa na siya and daghan pa tag mga hisgutanan puhon-puhon, no?
Mga updates,
Kay o mga updates nato sa atoang
na atoy proyekto, pwede.
proyekto ana sa atoang mga programa diri sa atong syudad, no? And ang kani man gud atong gibuhat karon mura og launching lang ni ba, no, pagpahibalo nga pagpaila-ila usa nga naa diay ni nga programa, no, nga ato ang gihimo, gigahin nato para mas mapaspasan nato or paspas ang atong komunikasyon didto sa ato ang katawhan sa Island Garden City of Samal.
Pagpaila-ila. Na.
So mao ni siya nga ato aning nahimugso ni siya. So busa, no, andama ang inyong mga tasa, no, kay diri ang pag-inom sa init nga kape, LJ, o usa ka lakang padulong sa malinawon ug malambuon nga isla.
Kini na inyuhang paboritong kapehan sa isla, diin ang istorya, serbisyo ug kalihukan. Hangtod sa sunod higayon, mga ka-idol, kini ang inyong host LJ Epifanio diri sa Kape Ta.
KapeTaKaubanNiChang, ikaw, ako, kitang tanan, nahigugma sa atong isla nga natawhan, kini ang inyuhang higala sa tanan, Chang Guindolman. Mag-uban na usab kita sa sunod nga higayon diri sa KapeTaKaubanNiChang. Dalaygon ang Dios. Maayong adlaw kanatong tanan.
Chang Guindolman, idol sa katawhan. Chang Guindolman, para sa tanan. Chang Guindolman, garbosa sa Malaylan. Richard Chang, Chang Guindolman. Chang Guindolman, idol sa katawhan. Chang Guindolman, para sa tanan. Chang Guindolman, garbosa sa Malaylan. Richard Chang, Chang Guindolman.